Alam, Mama Dog, lagot ka. Hala ka, pinaghirapan nilang patagin yan. Op, huwag ka nang pupunta dyan. Sobra akong natutuwa dito sa nakikita kong progress sa pagsisemento nila dito sa bahay. Ngayon, ipapakita ko muna sa inyo bago ako magpakain ng mga dogs. Ayan guys, oh. Ayan oh. Wala dito yung mga nagko-construction, naghakot sila ng buhangin doon, kinuha nila sa bayan. Ito yung ano niya, oh, progress. Ayan oh. O, di ba? Ang ganda, ang linis. Ang linis talaga. Sobrang laking paninibago ko. 'Di ba? Ni? Uh. Tapos dito sa kwarto ko naman, ayan, sementado na yung kwarto ko. Uh, ayan. Nakakatuwa. Nilagyan nila ng breaker dito kasi nagwa-wiring na sila. Ayan. Bago nila ayusin yung wall tsaka ceiling, inayos muna nila yung wiring kasi maglalagay sila ng dimmer. Ayan. Yung mga gamit ko na ganun, dami kong gamit. Eh, di ba? <laughs> Tuwang-tuwa ako kasi ang laki ng paninibago ko dito sa ano, sa nakikita ko. <laughs> Kanina nga, pagkakita ko, sementado na, di ba? Tumatalon-talon akong ganyan, oh, yay! Sementado na siya. <laughs> Ang linis pala talaga, guys, kapag sementado. Kaya sila naglagay ng breaker dito. Ang purpose niyan is kasi magpapalagay tayo ng aircon, di ba? Para may sarili siyang breaker. Ayan. Tapos, guys, maglalagay na rin sila ng comfort room, C R dyan. Dyan sila maglalagay ng C R. Kasi nahirapan kami, wala kaming sariling C R. Nakiki-C R lang kami. Ni, eh, simentado. Ay, si Mama Dog. Gutom na si Mama Dog. Silipin natin yung mga anak mo, Mama Dog. Gusto kong makita. Halika. Si Lola Pepe lagi nakaabang. Ay, po, ang dami ng footprints. Ala, Mama Dog, lagot ka. Hala. Hala, lagot ka. Hala. Hala ka. Pinaghirapan nilang patagin yan. Hal Hala. Hala ka. Ne. Ang dami. <laughs> Grabe. Saan ako dadaan ito? Dito siguro. Ayan. Tapos kapit dito. Tapos lukso. Ayan. Makikita na natin yung mga anak ni Mama Dog. Ayan. Ayun yung mga anak ni Mama Dog. Malalaki na ang anak niya. Ayan. Ang bilis lumaki. Ni. Palaging tulog. Ang kintab ng balahibo. Grabe. Ang cute. <laughs> Yung nasa gitna, kamukhang kamukha ni Buniknik eh. <laughs> Hala, oh. Footprints. Kasi nilak ko dito si Mama Dog, nakalabas siya. Kasi nangahabol nga siya, di ba? Napaka-aggressive ni Mama Dog. O, ayun pa yung isa, oh. Popoy! Popoy! Hop! Huwag ka nang pupunta dyan. Popoy! Huwag ka nang pupunta dyan. Basa pa yan nandyan. Hmm. Basa pa to. Punta na, kakain na tayo, Pepay. Ipe-prepare ko na yung pagkain. Hindi ka dito. Hindi ka dito. Yan, kain na tayo. Ang ulam nyo ay labong na may saluyot. Ito guys, baka sementohin na rin nila. Ewan ko kung kakasya pa yung mga semento. Pero kung kukulangin, bibili ulit. Kasi gusto ko ring ano talaga, sementohin itong daanan. Papunta dun sa ilog. Kasi pag maulan, napakaputik. Tapos gusto ko rin pa semento dito. Para ano, convenient. Yan, no? Kasi pag maulan, maputik dito masyado eh. Hmm. Ay! Buboy! Ligo na tayo, Buboy. Ha? Maligo na tayo? <laughs> Ayaw niya. Ayaw niya talaga. Ay, ay, Buboy. Ano ba yan, Buboy? Dinumihan mo na ako. Eh. Ay, bati na kami ni Buboy. Hmm. Buboy. Grabe, ang dumi-dumi ko na, Buboy. Grabe. Hmm. Papay, gutom ka na? Sige, magpe-prepare na ako ng pagkain nga ron.
You know, I'm headless.
Hmm. Ay, parang, parang masarap maligo ngayon ah. Oh. Yayain ko nga yung mga dogs. Maliligo kami. Mamaya. Oh, may naliligo pala dito. Sino yung naliligo? Sana doon, Pepay. Prepare na natin yung pagkain. Kakain na kami. Yun guys, yung pinaka-latest. Sobrang satis-, satisfied ako sa nakita ko kasi ang linis-linis pala talaga guys pag semento, no? Ang laking pagbabago. Tsaka tumaas, tumaas yung level. Parang feeling ko ang tangkad-tangkad ko na. <laughs>